Ito ka pira na nabungguan na yan guyod kang rescue dyan. Pabili.
My God. Naku, ano ba nangyari nito? Patay talaga ang driver.
Subo man nga aksidente uh, kay do try ka nga nga humarap pa nga uh, ginbawian gid it hueam nga kabuhi, no?
Ang bilis ng takbo.
Ag uh, do naangko na nakara nga
Bagong-bago pa. My God, Lord.
kaya karang uh, naugo ako sa hana.
So, ito mga kabiyahidor, kita natin kung bago lang. Dito ako dumaan kanina. Oh, oh, di na may tsura yung ano. Yung, yung kalaban niya, yung series doon. Pumasok naman doon sa may bahay. So, puntahan natin kabiyahidor ang Ceres line. My God. Ang bilis ng takbo nito. Kinokordon na doon kabiyahidor. Di na pumasok talaga sa bahay, oh. Whew, nanginginig ako. So makikita natin kabiyahidor kung gano'n talaga ang disgrasya, hindi talaga maiwasan. Biro mo, ganyan, talagang wasak yung, talagang bilis ng takbo nila kaninang umaga. So, oh, tingnan natin. My God. So, ito kabiyahidor, lapitan natin ang Ceres para makita natin ang sitwasyon, no? Actually, ang driver ng van na patay na, wala na, kinuha na. Kasi kanina pa to umaga. Talagang sirang-sira talaga, oh.
Tawag lang kang rescuer para ang mga pasahero kung ano man ang problema, pa, pa- ano lang siguro. Kaya kinahanglan tapos man ang mga rescuer na nagtisingan
Talaga ano Okay lang boss ang driver nito, boss?
Hindi naman.
Ang yung sa van lang namatay. Bilis ng takbo. Blind food.
Agaw. Kita sis. Dara C C T V may barangay na dapat. Agaw, buwa na. Nag-overtake pa ta sa motor ko ng bandi.
Ah.
Kasi naka-blind siguro.
So bari siya ang nag-ano?
Nag-overtake ta sa motor tapos gumawa linya. Kita do sa barangay ng C C T V.
Ay, ito galing.
Kaya pala. Ito tama pala tong ano nito.
Kita mo tricycle to?
Oo.
Sa tuo.
Ang barangay Perkansi.
Eh, kita ko sir anong
Sa tuo. Ang barangay.
Talagang disgrasya, kawawa ang driver.
T V.
Huh.
Kaya talaga lang sir
Sakit sa ano nito kabiyahedor.
may tunga na ano.
Pero mo yung poste ng ano, bahay oh.
Uh, uh,
Tingnan nyo. Talagang putol ang poste.
sa sentro. Oo. Tapos ginreker lang na ano.
Talaga pumasok. Kawawa lang itong driver nitong van dito. Talagang, ay, iwan ko lang. Ingat mga kabiyahedor.